Ang sakit o kirot ay hindi kailanman normal at ito ay isang warning sign mula sa ating katawan na mayroong problema, para bang alarm system. Ang pagbubuntis ay may kasamang mabilis na mga pisikal na pagbabago sa katawan. Isa sa mga ito ay ang biglaang paglaki ng pelvis at ang pag-relax ng mga ligaments na nagpapastabilize sa ating joints. Ang joints ng pelvis kasama ang pubic symphysis at ng sacroiliac joints ay lalong nagiging relaxed upang magkaroon ng tiyansa na mas lumawak o lumaki pa ang pelvic ring bilang paghahanda sa delivery. Ang ekstrang paggalaw ng joints ang pangunahing sanhi ng pelvic pain sa oras ng pagbubuntis. Bukod rito, ano-ano pa nga ba ang mga posibleng sanhi ng pelvic pain sa pagbubuntis? Tara na at ating alamin! Round ligament pain. Sa iyong ikalawang trimester, maaaring makaramdam ka ng sharp at parang nananaksak na kirot sa iyong tagiliran, malapit sa iyong pelvis. Ang kirot na ito ay maaaring mangyari kapag ang paglaki ng iyong baby ay nakakapag-unat sa iyong ligament na nagmumula sa iyong uterus papunta sa iyong singit. Maaari mo ring maramdaman ang round ligament pain ng mas madalas kapag ikaw ay gumagalaw. Kapag ikaw ay naglalakad o tumatayo mula sa pag-upo, halimbawa. Ang paghiga ng nakatagilid sa side na masakit ay maaaring magpawala sa sakit. Kung parehong sides ay masakit, i-alternate mo. Karamihan sa mga ganitong kaso ay nawawala na ang kirot by 24 weeks. Symphysis pubis dysfunction or SPD. Sa panahon ng pagbubuntis, ang isang joint sa harap ng iyong pelvis na tinatawag na symphysis pubis ay maaaring maging hindi stable, nagdudulot ng pelvic bone pain. Maaari itong magsimulang mangyari matapos ang conception at lumalala habang papalapit sa dulo ng pagbubuntis. Kilala rin bilang pelvic girdle pain, ang SPD ay nangyayari kapag ang estrogen, progesterone at relaxin ay tumataas ang level sa panahon ng pagbubuntis. Ang pagtaas ng hormones na ito ay nagdudulot sa mga pelvic ligaments na maging mas relaxed at malambot, at ang joints ay nagsisimulang mas maging magalaw. May ilan na gumagamit ng support belt upang stabilize ang area na ito.
Pressure from your baby's weight. Sa iyong ikatlong trimester, maaari kang makaramdam ng pressure sa iyong pelvic region habang ang bigat ng iyong mabilis na lumalaking baby ay dumidiin na sa iyong nerves na nagmumula sa vagina papunta sa iyong mga binti. Ang sakit na ito ay tipikal na nararamdaman sa paggalaw, tulad ng kapag ikaw ay naglakad o sumakay sa kotse dahil ang baby ay umaalog din. Upang mawala ang pressure, humiga ka ng patagilid at magpahinga. Accommodation pain. Ang malakramp na sakit na ito na nararamdaman sa pelvic area ay lumalabas 8 to 12 weeks ng pagbubuntis at maaaring tila ikaw ay magkakaroon ng period. Habang wala itong pagdurugo, maaaring ito ay dahil lamang lumalaki o nauunat ang iyong uterus. Mas maliit ang iyong tiyansa na maramdaman ito sa iyong unang beses ng pagbubuntis kaysa sa mga susunod na pagbubuntis mo. Diastasis recti. Ang diastasis recti ay isang sobrang karaniwang nangyayari sa panahon ng pagbubuntis at maging pagkatapos nito at maaaring minsan parang pelvic pain na dulot ng SPD ang pakiramdam. Ang kondisyong ito ay nangyayari kapag ang iyong rectus abdominis muscles, yung mga responsable sa six-pack abs, ay naghiwa-hiwalay at maaaring gumawa ng isang bulge o umbok sa tiyan. Ang bulge na ito ay kadalasang mas kapansin-pansin postpartum. Ang muscles ng iyong tiyan ay nakakabit mula sa iyong breastbone papunta sa iyong pubic bone, at ang pubic muscles ay nauunat dahil sa mga pagbabago sa hormones. Kung nagkaroon ka ng diastasis recti at hindi ito nawala ng kusa matapos mong isilang ang iyong baby, maaaring magrekomenda ang iyong doktor ng isang exercise plan. Ang mga mas malalang kaso ay maaaring kailangan ng operasyon. Braxton Hicks contractions. Ang tinatawag na practice contractions na ito ay kadalasang hindi naman masakit. May tendensiya sila na maging parang pressure o paghihigpit lamang sa pelvis at maaaring mawala at bumalik rin. At mas hindi regular ang pagitan ng mga ito kaysa sa labor contractions. Ang Braxton Hicks ay unang nangyayari sa ikalawa o ikatlong trimester at maaaring matrigger ng dehydration kaya uminom ka ng maraming tubig. Dapat ay kusa itong mawawala, ngunit kung mayroon kang higit sa 4 na contractions kada isang oras sa loob ng 2 oras, tawagan na ang iyong doktor dahil maaaring ikaw na ay nasa tunay na labor na.
Constipation. Umaabot ng 40% ng mga tao ang nakakaranas ng pagtitibi kapag sila ay buntis. Ang mga karaniwang may sala ay ang pagtaas ng hormones na may kaugnayan sa pagbubuntis o sa pag-inom ng iron supplements na nagpapabagal sa digestive tract, nauuwi sa hindi magandang pakiramdam sa pelvic area. Manatili ka dapat na hydrated. Kumain ng mga pagkaing mayaman sa fiber tulad ng mga prutas at gulay. Mag-ehersisyo ng mas madalas o palitan mo ang iyong prenatal vitamin kung mayroon itong iron. Ang mga ito ay maaaring magpabawas sa mga sintomas. Kung hindi ito nakatulong, tanungin ang iyong doktor tungkol sa mga over-the-counter na gamot, stool softeners, non-stimulant laxatives, o glycerin suppositories. Ovarian cysts. Ang ovarian cysts ay maaaring mabuo at mas lumaki sa pagbubuntis at maaaring magresulta sa pelvic pain. Ito ay dahil na rin sa iyong lumalaking uterus na nagbibigay ng pressure sa iyong ovaries. Ang mga cyst ay tumutubo kapag may mga pagbabago sa paraan ng paggawa o paglabas ng eggs ng iyong ovaries. Ang mga ito ay karaniwan, hindi cancerous at sa kabuuan ay walang dalang panganib. Ipaalam sa iyong doktor kung nagkaroon ka ng cyst noon o kung sa tingin mo ay meron ka. Maaari siyang gumamit ng ultrasound upang hanapin ang mga ito. Kapag pumutok ang isang cyst, ang sakit ay mas lumalala. Sa mga bihirang kaso, ang isang cyst ay maaaring mas lumaki at magdulot ng pag-twist ng ovary, isang kondisyon na tinatawag na ovarian torsion, na nagbibigay ng sobrang masakit na tiyan na maaaring may kasamang pagduduwal. Kung mayroon ka ng mga sintomas na ito, tawagan ang iyong doktor. Urinary Tract Infection or UTI. Tulad ng iyong buhay noong hindi ka pa buntis, ang pagkakaroon ng UTI sa pagbubuntis ay maaaring magbigay sa iyo ng mga mas madalas at biglaang urge na pag-ihi, at maaari kang makaramdam ng hapdi kapag umiihi, at maging magkaroon ng dugo sa ihi. Ang ilan ay mayroon ding nararamdaman na sakit sa tiyan. Ang pagkakaiba lamang ay nasa pagbubuntis, ang mga hindi nagamot na impeksyon ay maaaring gumawa ng mas mga seryosong komplikasyon para sa iyo at sa iyong baby.
Vulvodynia. Ang vulvodynia ay isang kondisyon na gumagawa ng chronic pain sa pelvic region, particular na sa vulvar at vaginal area, ngunit walang halatang sanhi. Ito ay hindi triggered ng impeksyon, trauma o injury, pero ang sakit ay maaari pa ring maging malala. Mahirap ito ma-diagnose at maging ang doktor ay maayos itong ma-diagnose, maaaring maging mahirap din na gamutin. Kung mayroon ka nito, ang isang epidural ay maaaring makatulong sa labor at delivery pain.
Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay niyo? Mag-like at subscribe na! Muli, kami ang Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!